Pagpresenta niya ng bahagi niya, nakalimutan kong banggitin, binanggit niya yung kanyang setting daw, eh, pagsagot sa isang tuto, pagtutol. Nung banggitin ng kanyang taga-kausap yung tungkol sa hindi paniniwala sa Diyos, napansin ba ninyo kung paano niya sinagot yung naging katanungan o yung naging pagtutol? Hindi niya hindi siya nagbigay ng negatibong komento, kundi binigyan niya ito ng pansin at pagkatapos pinaukos niya kung bakit. Nagpan, uh, nagbigay ng komento yung kanyang kausap, sabi rin eh, to see is to believe. Sabi niya nun. So ano yung naging paraan niya, mga kapatid, na napansin ninyo? Gumamit siya ngayon ng mga mahuhusay na mga ilustrasyon. So, ginamit niya ang hangin, ginamit niya yung mismong pagkalalang sa mga tao, pero hindi natapos yung kanyang pagbibigay ng paliwanag sa sarili lamang niya mga opinyon. Nagbukas siya ng mga teksto na sususog doon sa kanyang pinaliwanag. Kaya anong naging epekto nito doon sa kanyang kausap? Pinahalagahan niya ngayon yung lalang ng Diyos na Jehovah at pagkatapos ngayon, nagbigay yun ng daan upang paniwalaan niya ng higit na meron pala talagang isang Diyos na totoo. Kaya ganun din, maaari rin natin gamitin yon kapag tayo ay nagpapatotoo sa ating mga nakakausap. Kaya mahusay, uh, Sister L A, sa maikling panahon ay nagampanan mo ng mahusay ang iyong bahagi, kaya pinahalagahan natin to. Ngayon tayo darako na sa may huling may bahagi sa ating uh, uh, isang, siya magbibigay ng isang pahayag sa atin, Isang liham mula sa maibiging Diyos. Halaw ito sa ating uh, aklat ng uh, Matuto mula sa Dakilang Guro, Kabanata dos ang kanyang ibibigay sa atin. Atin siya pakinggan, si Brother Ryan Concepcion.
Masaya ba kayo kapag may nagbigay sa inyo ng sulat o liham? Maaaring galing sa matalik niyong kaibigan, kamag-anak o kapamilya. Siyempre natutuwa tayo dahil naalala nila, naalala nila tayo, gusto nila tayong kumustahin, gusto nila magkwento kung anong nangyari sa kanilang buhay. Sa nagliligawan o sa magkasintahan, nagbibigay sila ng liham para sabihin yung kanilang nararamdaman at at uh, sabihin sa kanila kung gaano nila kamahal ang kanilang kasintahan. Nananabik ba kayong basahin ang sulat na ibinigay sa inyo? Nabanggit ko ang tungkol sa liham o sulat dahil merong liham para sa atin. At ito ay nanggaling sa kataas-taasan sa lahat, ang may likha sa atin. Ang liham na ito ay para sa lahat ng tao at ito ay uh, tinatawag din na Biblia. Ang Biblia ay naglalaman ng animnapu't anim na sulat mula sa Diyos. Noong una, ang Diyos ay nakipag-usap sa mga tao sa pamamagitan ng panaginip, pangitain, at ginagamit din niya yung kanyang mga anghel. Sa ating panahon, ay uh, ito na ang paraan niya, ang Biblia, para ipabot niya ang mensahe sa mga tao.
Kung mabasahin natin ang unang sulat sa Biblia, malalaman natin na nilikha ng Diyos ang tao na sakdal, sila ay nasa paraiso, at pwede silang uh, mabuhay na walang hanggan. Pero nagkaroon ng issue nun, kaya ito, wala tayo sa paraiso at uh, hindi tayo sakdal. Hindi naman nabago ang layunin ng Diyos para sa tao, kaya pinadala niya ang kanyang liham para tulungan niya tayo na makabalik sa pagiging sakdal at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Merong itinakda ang Diyos na panahon kung kailan niya babalik muli ang paraiso dito sa lupa. At habang inaantay natin yung panahon na yon, eh dapat na meron tayong gawin. Basahin natin yung sinasabi sa Juan seventeen three. John seventeen three. Nandiyan na kayo, sabi dito ay, ito ay nangangahulugan ng buhay na walang hanggan ay yung pagkuha ng kaalaman tungkol sa iyo, ang tanging tunay na Diyos na sa isa na iyong sinugo sa Jesu Kristo. So nakadepende ang ating pag-asa dito sa liham ng Diyos at kung paano tayo tutugon sa kanyang mga uh, tagubilin. Ganun ka-importante ang liham ng Diyos. Sinabi sa, sa sulat na mayroong masamang espiritu na ayaw tayo na magkaroon ng buhay na walang hanggan at humahadlang sa atin. Siya din ang dahilan kung bakit laganap ang kasamaan sa sanlibutan ito at siya ay si Satanas the Diablo. Ang Biblia pumapatnubay sa atin upang makaiwas tayo sa mga bitag at patibong ni Satanas. Dahil sa problema, uh, mahirap mabuhay sa sanlibutan ito, subalit ang, ang Biblia ay nagbibigay ng kaaliwan sa atin. Basahin natin ang sinasabi sa Roma fifteen four. Roma fifteen four. Nandiyan na kayo ang nagsasabi, sapagkat ang lahat ng bagay na sinulat noong una ay sinulat sa ating ikatututo upang sa pamamagitan ng ating pagbabasa at sa pamamagitan ng kaaliwan mula sa kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Sapagkat ang lahat ng bagay sinulat noong una ay sinulat nga para sa ating mga ikatututo. Ang Diyos ang may likha sa atin kaya alam niya ang mabuti at masama para sa atin. Ang Biblia ay gumagabay sa ating buhay. Basahin natin ang sinasabi sa awit one nineteen, one oh five. one nineteen, one oh five. Sabi ito, ang iyong salita ay lampara sa aking paa at liwanag sa aking landas.
Ang Diyos ang um, umaakay sa atin. O ang Diyos ang nagtuturo ng daan patungo sa buhay ng walang hanggan. Ang sulat ng Diyos ay totoo at mapagkakatiwalaan sapagkat noong una, lahat ng inihula ng Diyos o lahat ng sinabi niya na gusto niya, gusto niya mangyari ay nagkatotoo at natupad. Bilang may likha sa atin, dapat lang na pasalamatan natin ang Diyos at papurihan siya. Kaya sa liham, malalaman natin kung ano yung mga paraan kung paano natin siya pasalamatan at mapasaya ang puso. May mga bagay din na ayaw ng Diyos at makasasakit sa Kanya. Kaya dapat din natin alamin yung mga bagay na yon sa kaya hindi natin siya masaktan. Gusto pa ba niyong malaman kung ano pa sinasabi ng Diyos at yung mga magandang, kanyang mga magandang pangako para sa atin? E di atin na buksan ang liham mula sa maibiging Ama at basahin natin ito araw-araw na may pananabik.
Maraming salamat sa iyong naging bahagi, Brother Ryan Concepcion, kung saan ikaw ay aming ang tinitingnan dito. Sa Araling twenty-eight, paraan na parang nakikipag-usap. Ano ba napansin ninyo dun sa kanyang naging bahagi? Sabi rito, magsalita na sa paraan, sabi rito, gaya ng pang-araw-araw na pakikipag-usap, subalit ibinabagay sa iyong tagapakinig. Ito raw ay mahalaga sa dahilan, ito raw ay nagpapangyari na ang iyong mga tagapakinig ay maging panatag. Tumulong daw ito na tanggapin ang iyong sinasabi. Unang bahagi pa lamang ng kanyang pagsasalita, gumamit na siya kaagad ng isang ilustrasyon o yung isang salita na nakukuha ng pansin sa kanyang audience, yung tungkol sa liham, di ba? At pagkatapos kung mapapansin natin habang siya ay nagsasalita rito sa plataforma, para lamang siya nakikipag-usap sa atin, hindi ba? Subalit yung kanyang pamamaraan naman, mga kapatid, ay hindi naman nagwawala ng dignidad. Ibig sabihin, hindi naman parang di formal. Kasi binabanggit dito, bagamat hinihilingan tayo na makipag-usap na parang palakaibigan, hindi raw dapat din ito na di masyadong formal dahil ito ay mag-aalis daw ng dignidad sa iyong sinasabi. At sa kanyang naging bahagi ay uh, ginawa niya extemporary, sabi rito, no? Yung kanyang paraan ng pakikipag-usap. At sabi rin dito, ang isa pang paraan makakatulong daw sa iyo ay uh, ipahayag ang mga ideya sa iyong sariling pananalita. So, hindi siya gumamit ng ano, no, ng basta manuskrito lamang, kundi nakapokus ang kanyang pakikipag-usap sa atin. Meron siyang audience contact, kaya nakukuha niya kung ano ang ating nagiging saloobin at naipapaabot niya ito ng wasto at nadarama natin ito sa ating mga puso. Kaya pinapahalagaan natin ang iyong naging bahagi, Brother Concepcion. Kaya hanggang dito na lamang ang aking uh, bahagi, mga kapatid at mga kaibigan. At uh, nais ko na lamang na ipaalala ang may mga bahagi sa susunod na linggo.
Sa ating uh, pagbabasa sa Biblia, uh, ito yung gagampanan sa atin ni kapatid na Antonio Navarro, sa ating mga estudyante. Sa talk number one, si Team Abrenica. Talk number two naman ay bahagi ito ni Sister Maricel Ricacho, kasama niya si Sister Pasencia Manzano. At sa talk number three naman ay si kapatid na Bong Yap. Kaya ating natawagin ngayon ang may susunod na may bahagi uh, sa ating service meeting. Uh, at tutulungan tayo rito ni kapatid na Aaron Gutierrez.
Isang magandang gabi muli ang pinaabot sa inyong lahat. Tayo dadako na sa ikatlong pagbubulong natin sa gabing ito. Ito ay ang service meeting. At uh, upang simulan po ito, tayo uh, inaanyayahang tumayo nasa ating kalagayan at sama-sama po tayo umawit. At ang napili kong awit ay ang song number sixteen. Muli po, song number sixteen, ito ay may titulong Magalak sa Pag-asa ng Kaharian mula sa Roma fifteen, fifteen hanggang thirteen. Ating sabayan ang himig.
Ian. Yan ang bahagi mo. Hindi, mamaya audience. Maganda yung audience contact na.